Hello po, magandang araw po sa inyong lahat, mga lalabs. Kasi po meron po sa aking nagtatanong kung saan daw po ba nakikita itong leaderboard na ito. Kasi po dito, meron po tayo ditong weekly challenge. Ayan, dun po sa ating dashboard, dun po natin ito makikita. Panoorin niyo po yung aking video para po sa nagtatanong, sana masagot ko po ang inyong katanungan. Ayan, para po sa nagtatanong kung saan nakikita po ang leaderboard, ay dun po tayo pumunta sa ating dashboard. Meron po dyang next step. Makikita nyo po dyan yung weekly challenge. Ayan, dito po sa weekly challenge sa baba po, ayan po yung ating leaderboard. Ayan, hanggang 30 po yan, yung top 30 po nakalagay po dyan sa leaderboard. Ako po ay pang 5 na siya. O, diba? Dati po pang siyam ako, tapos naging pang-anim, ngayon pang 5 na po. Ayan, kasi po importante po na nagagampanan natin yung ating weekly challenge. Kaya po siguro na ilalagay yung ating pangalan dyan dahil po nagagawa natin ang lingguhan nating challenge dito kay Boss Meta. O, diba mga lalabs? O, nakita nyo, pang 5 na po ako dyan. O, diba 100% complete. Yan po ay nilalagay siguro dyan ni Boss Meta sa leaderboard once na natapos mo ang iyong weekly challenge at nagampanan mo lahat. Makita nyo dyan yung progress task, grow 50 followers, 15 public posts. Ayan, tapos meron dyang reply, 50 comments. Ayan. Siyempre, nagawa ko na po lahat yan. Kaya kung pansinin nyo, ayan, na-complete ko na ang buong isang linggo ng aking challenge dito kay Facebook. O, di ba ganun lang po kadali, mga lalab. Siyempre, back na po tayo. O, di ba ganun lang po, dyan lang po yan makikita. Kaya sana po sa nagtanong, ako po ay nakatulong sa inyo, di ba mga lalabs? O, di ba ganun lang po kadali, mga lalabs. O, paano? Thank you for watching and bye-bye, mga lalabs.